Tayo na't gumala sa malawak na karagatan. Bitbitin na ang spear gun at ibang kagamitan. Sisirin ang kailaliman, tuklasin at hangaan. Bahura na makulay at mga isdang kumikinang.
Good morning, good morning.
Ano man ang paraan mo,
Napakaulan na araw.
subukan mo na lang manalo.
Tag-ulan ngayon, tag-ulan.
Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte.
Wala, hindi tayo makailaw dito. Dito pa na doon sinigo.
Mahirap man at malalim, ginto naman ang huhulihin.
Kanin na to, kanin.
Tara na, gintong lumalangoy.
Alright. Ay,
Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na pero
Welcome back sa panibagong episode, panibagong adventure at panibagong kaganapan dito sa Matnog, Sorsogon. Muling pagbabalik sa hunting spot ni Master Ethan. Kasama si Utol Dennis, Master Jason at ang bangkero ng Bakon Spiro. Kaya tara, samahan niyo ulit kami. Let's go!
hulihin. Tara na, gintong lumalangoy.
ah, baba.
Piliin mo maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan.
Alas diyes bente-sais.
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat.
Mahina na ang agos nito.
Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Alas diyes bente-sais.
Dagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na spero.
This time malakas pa ang agos kaya dito muna kami kung saan tagos sa malakas na current para hindi kami maanod ng husto. Loading ng rubber para nakaredy na ang spear gun kung sakali man makatira tayo kagad. Spear gun loaded na kaya warm up muna tayo dito sa mababaw na parte. Tara, let's go!
Tara na, gintong lumagoy. Lumagoy. Ano man ang paraan mo,
Warm up dive pero wala talagang nagpakita na isda, wala tayong natira dito. Kaya umahon na lang ako dito mga lods. Halos isang oras nga rin ang lumipas pero wala talaga kaming nayari dito ni Bro Jason. Si Utol Dennis nga lang ang halos bukod tangi na pinagpala sa spot na ito kung saan kami unang bumaba. Siya lang ang nakayari ng malaking isda dito mga lods. Nang lumapit ako sa kanya, may hinahatak na na malaking grouper. Bumulusok ako para matingnan kung okay ang tama. Dahil kung hindi naman nakatagos ang shafting, kailangan natin i-double shot. Maganda yung patama pero hindi sigurado kung tagos ang shafting. Kaya mas lalo ko pang nilapitan para makita. Suminyas na rin si Utol dyan na i-double shot nga pero hindi ko muna tinira at nilapitan ko pa ng husto. At ayun na nga, napansin ko na tagos naman ang flapper kaya hindi na ako nag-worry, hindi ko na tinira.
bahura na kulay at mga isdang
Balda! Balda!
Balda!
kumakinang. Ano
Tagos! Tagos! Ang laki!
bukan mo na lang manalo.
Mamaw na grouper tinira.
Kaya pala, kaya pala milaglagat to.
<laughs> Ayos!
Pala. Ayos!
Mamaw!
Nakadalawa na.
Tara na, gintong lumalangoy.
Ito na nga pala ang sumunod na drop ko dito. At sa bandang taas na bahura na ito, medyo nag-iba na ang visibility. Walang tigil kasi na pag-ulan, kaya ito ang kulay ng tubig. Nang makalapat sa bahura, nasa unahan mga surgeon fish at malalaki na. Pabalik-balik at malayo pa ang distansya. Lingon muna sa ibang direksyon ng bahura, baka kasi may malalaki at yun ang mayari natin. Matagal na rin na nag-aantay at pinagmamasdan ko kung may lalapit man lang. Pero halos wala, hindi gumagalaw yung mga maliliit na isda kaya binalingan ko na lang ulit ang mga isda na nandito sa harapan. Walang ibang pwedeng matira kundi ito lang, ito yung malalaki dito. Kaya susubukan natin, baka makabawas tayo sa grupo nito. Medyo malayo nga lang kaya nagantay pa tayo ng konti.
Paraan mo at diskarte, mailap man at malalim, ginto naman Huhulihin. Tara na, gintong lumangoy.
Itinutok ko na ang spear gun at pilit na tayong titira. Medyo nagantay tayo ng matagal. Makatira man lang sana tayo bago tayo umahon. At ito na nga, nabigyan ng tamang pagkakataon at nayari natin. Ito yung naging unang isda natin sa araw na ito. Surgeon fish at panalo na rin to mga lods, pang ulam na rin.
Sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na spero, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy.
Next dive at habang pailalim, nagmamasdan ko talaga dahil napakaganda ng formation ng mga bato. At nang mapalingon nga ako sa bandang kanan, sa gilid ng bato kung saan sana ako lalapat, napansin ko kagad ang daming yellow spotted rabbit fish. Agad ko nang kinalabitan dahil palabas na sa butas. At ito ang nangyari, dalawa ang tinamaan sa isang tira, kaya panalo mga lods, isang kalabit, dalawa.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumalangoy. Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan.
Sisid na pero ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Ang liliit!
Hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ginto naman ang huhulihin.
Ang liliit na sa baral. Ah!
Tara na, gintong lumagoy. Piliin mo maging parehas ang paraan, huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na pero ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, hulihin.
Ilang taon na sa pamamana, ngayon lang nakakuha ng ganito kalaki.
Tara na, gintong lumagoy.
Mga dalawang kilo na yata ito.
Ano man
<laughs> Baka babaw, oh, babaw. Kahit sa baral, babaw na.
subukan mo na lang manalo.
Next dive at dito sa part na ito, paahon na sana ako pero nagpakita naman ang grupo ng barakuda na to kaya agad akong nag-on ng camera para mabidyohan natin. Sa dami nila, hindi ako nag-alangan na tumira kaagad pero ito ang nangyari. Dalawa ang tinamaan sa isang tira. Dalawang big eye trevally ang tinamaan. Pero habang tumatagal sa ilang minuto na hinahatak, bigla na lang nakapigtas yung isa nito kaya isa na lang ang na-recover natin. Sayang naman nun, magkasing laki pa naman ang barakuda na ito.
Ah! Driver Rumpi! Bigay! Dua na dua na tamaan! Ito dito! Ah! Nakawala pa yata yung isa!
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Uy! Nakawala pa yata yung isa!
Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim, ginto naman hulihin.
Hey! Sayang, nakawala pa yung isa!
Tara na, gintong lumagoy.
Piliin mong maging paraan.
Wala yung isa. Oo, oh, dalawa tinapaan.
Sirain ng karagatan.
Sayang naman nun.
Salamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang laban. Sisid na ano man ang paraan mo,
Wala pa yung isa.
mo na lang manalo.
Ay!
Next dive, muli akong nagdahan-dahan habang palapat ako sa bahurang ito. Napakaganda na kasi ng formation ng bahura. Ambush muli ang diskarte natin dito dahil nga malabo ang tubig. Ito yung pinakamagandang gawin para makayari tayo ng isda. At sa di kalayuan, may dalawang balawis na malaki. Pinuntirya ko ng pana at agad na tinira. Napakasarap kasi pang ihaw nito mga lods, kaya kinuha ko na. Ito yung sumunod na isda na ibinigay, kaya panalo na to mga lods.
Ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na spero, ano man ang paraan mo,
Ang lalaki.
subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ito naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumagoy.
Oh, grabe ito. Grabe kapal. Ang taba siguro nito.
Gintong lumagoy.
Bawakan.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara mo, ginto naman.
Nalipat kami dito ni Utol. Nandito Yung isda. Sa kanya lahat yan, oh. Mga gandang klase. May tinira. Wala.
Malalaki nga pala yung nakuha ni Utol sa bahurang ito kaya pinatawag kami at agad naman kaming rumisponde para makita kung may isda talaga. At eto na nga ang naging unang drop ko dito na makapagpahinga. Malayo pa, natatanaw ko na kahit medyo malabo ang tubig. Dalawang malaki na tusk fish or malalamon. Habang palapit sa dalawang isda, napansin ko na mas malaki yung isa kaya ito yung tinutukan ko. Kagandahan naman habang pailalim, lumalapit ang isda kaya agad kong kinalabitan. Maganda naman yung naging patama, kaya nga lang napakalakas ng isda. Sumabit ang flapper sa bahura kaya nabin tuloy ang Salvimar na shafting. Ayun mga lods, oh. Sinabit ng bahagya pero natanggal naman kaya hindi na ako nahirapan. Hindi na ako pinabalik para ma-retrieve ang isda. Hinahata ko na pataas kaya panalo mga lods, napakalapad nito.
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Ah, grabe pursa.
Ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan.
Binaluktot yung Salvimar.
Sisid mo, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. Mahirap man at malalim, gintong naman ang huhulihin.
Binaluktot yung Salvimar.
Tara na, gintong lumangoy. Piliin mo maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid pero ano man ang
Binaluktot yung Binaluktot yung ano ko. Salvimar. Grabe pursa.
Ang laki na niya na. Wala. Dinali mo na yung mga mamaw na.
Ah, buhay pa pala. Ah, dalawa.
<laughs> Baluktot to. Baluktot. <laughs>
Shoutout muna pala natin yung lahat ng ating mga taga-suporta at taga-subaybay.
Tol, tol.
May bagyong paparating mga lods, kaya matatagalan yata tayo na hindi makapag-dive at makapag-upload.
Tol.
Kaya sasabay na natin dito.
Diba?
Shoutout Dindo Altichi from San Fernando, Masbate. Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province. Nanay Ruby Channel, shoutout din sa'yo. Salom T V, Alejo Olopernes ng Australia, shoutout po sa inyong lahat. Dennis Perido from Concho, Trece Martires. Ronnie Villanueva, shoutout din sa'yo. Cyron Dumanais, Santi Roldan ng Del Gallego CamSur, shoutout po sa'yo.
Uwi pa tayo mamaya.
Fernando Lacansadili, shoutout din sa'yo.
Sorsogon, Bacon.
Asyong Sandara, watching from Italy, shoutout sa'yo dyan, Lods.
Alas kwatro disais.
Dennis Chuson ng Caramoan, Fisherman Hunt, shoutout sa'yo mga Lods. Jonelito Hibertos watching from Surigao City.
Galubas.
Jamie Dulay ng Sorsogon City, shoutout din sa'yo. Jose Nati, shoutout daw kay Nanay Rosalie at Carl Jan Nati. Roel Suay Bagyo ng Antipolo City. Edward Amorin from Iloilo City, shoutout po. Johnny G. Placido Senior ng Bacolod City, Negros Occidental. Edgar Hisuna ng Tanjay City, Negros Oriental. Armando Suaverdis ng Imus Cavite. Alexander Pesquera ng Jensen Tumbler. Jeremias Galo and Family Galo ng San Miguel, Bulacan. Leopoldo Orsal from Quezon City. At kay Ma'am Marilu de la Rama ng Libon Albay. Shoutout po sa iyo. Ton Dumanais ng San Juan Prieto Diaz. Di San Jose Family ng Caluya Antique. Johnny Jaitin, shoutout din sa iyo, Lods. Shoutout din sa iyo, Steve Flamos. Rapa Adante ng Cabadbaran City, shoutout din sa iyo. Giovanni Josico ng B G C, Taguig, Manila. Danilo Gracila ng Binangonan Rizal, shoutout din sa'yo. Frankie Lingo ng General Trias, Cavite. Happy happy birthday, Lira Bakli. Pabati ng iyong tatay, Buddy Bakli. Shoutout na rin sa inyo, mag-ama. Yuts de la Piña ng Naic Cavite. Dennis de la Cruz Family ng Naic Cavite, shoutout sa inyo. Nats Cervantes from Italy, shoutout sa iyo, Lods. Pukar. Shout out Danilo Rodil, Mila Billo, Ara Ilya Leste ng San Jose del Monte, Bulacan. Shout out na rin Bagyo Family ng Mindanao, Gingoog City. Sunny Moyna ng Malabon City, shout out na rin sa'yo. Esther Tacorda, Edgar Tacorda ng Ibaan, Batangas, shoutout din sa inyo mga Lods. Romeo Alcones at Family Alcones ng Takligan, San Teodoro, Mindoro, shoutout po sa inyong lahat dyan. Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, shoutout din sa'yo. Ramon Dolpina, shoutout din sa'yo, Prime. Frederick Doktor, na pumunta ng malayo, magipagsapalaran, mag-ingat ka dyan, Prime. Shoutout po sa lahat. God bless.